Challenge, eh, accept na natin. Tapos na. So, Reynan, Mark Calupe, Eder. It's your turn na naman. Eh, magantay-antay lang po kayo. Kasi titingnan natin kung ano kaya yung mangyayari sa video nyo. Good morning mga kalagan, ito po ako ngayon. Eh, kakagising ko lang. Eh, na-stress ako sa pag-iisip kung ano po yung gagawin ko mamaya. Eh, since nakita ko dun sa Facebook na minimension po ako ng dating kasamahan ko na mag-push up challenge daw kami. Eh, meron din po akong gagawin na push up challenge. I-accept, i-accept ko yung challenge niya. Eh, kahit na sobrang laki ko na at saka sobrang bigat, a-accept natin yung challenge niya. Ito gagawin ko mamaya, yung push up. Oh, pero with the twist ako, with the twist yung gagawin ko. Eh, tinatanggap ko na yung challenge. Eh, nako, damay-damay na to. Maghanda-handa kayo sa i-mention ko mamaya. Uh, may ruleta po. May ruleta po akong ginagawa o gagawin pa po para kung sino yung masu kung sino yung susunod sa akin gagawa ng push-up challenge. Eh, napakaiksi lang po ng push-up challenge, kaya let's do this na. Bye-bye!
Eventually.
Oh, ito na po yung day one challenge ng push-up. Eh, tatlo po yung i-mention ko. Nakikita nyo ba? one, two, three po yung nasa taas. Eh, yung one, two, three po niyan. Kung sino po yung naunang mabunot dito sa ruleta, siya po yung mag Uh, siya, siya, siya po yung, sila po yung i-mention ko doon sa Facebook na gaga, ipopost ko mamaya. Wala po tong bias, ginagawa ko po ito umaga, seven twenty-four ng August four. Eh, kanina tapos na ako mag-intro para sa vlogging ko. Eh, dito naman po para makita po ninyo para wala pong bias yung ginagawa ko. Di ko po to i-editan kani-kanino man para walang bias. Eh, si-, magsisimula na po tayo. First draw. Nakikisabay pa po yung manok. Ito na. Sino po yung first mention ko? Charang charang. Tang dang dadang. Tarang! Si Mark Calope po. Si Mark Calope po yung first kong i-mention sa day one push-up challenge ko. Hide na po natin siya kasi siya pong number one. Eh, hahanapin na po natin kung sino po yung pangalawa kong i-mention. Yan po, nakikita nyo ba dyan? Wala na po si Mark Calope. Ito na yung pangalawang i-mention ko. Wala po tong bias. Naka-screen record po to kung sino po yung Reynan. Ikaw po yung second na i-mention ko. Maganda-handa, maganda-handa na po. Maganda-handa na kasi ikaw po yung second mention ko sa Facebook. Tsaka ikaw po yung second challenger natin. Last but not the least, remind me later po. Ito po yung last. Ito po yung last. Ito po ay walang halong bias. Ito po ay ginagawa ko seven twenty-four kanina, ngayon seven twenty-six na, twenty-seven na pala. Wala pong halong edit-edit. Yan po to. Yan.
Oh, Eder. Eder Kayongkyong, <laughs> maghanda ka. Ikaw po yung pangatlo kong i-mention. Wala po tong halong bias na ginagawa. Naka-live screen po to. Eh, eh, hindi pala, naka-screen record pala to. Yan po, ikaw po yung pangatlong i-mention ko doon sa Facebook. Eh, sa hindi pa po nabubunot, eh, maganda-handa kayo kasi may thirty days pa. thirty days pa po. Eh, ngayon, hindi po natin alam kung sino po yung mabubunot bukas. Papakita ko sa inyo, oh, oh, yan. Yan po. Yan po yung screen record. Hindi po yan nagsisinungaling.
A few moments later.
Oh, Bogi, sisimulan ko na yung challenge mo. Try ko kung kakayanin ko. twenty-five lang po muna. twenty-five. Done. Oh. Si twenty-five lang po muna yung challenge. I-accept na natin. Tapos na. So, Reynan, Mark Calupe, Eder. It's your turn na naman. Eh, magantay-antay lang po kayo. Kasi, titingnan natin kung ano kaya yung mangyayari sa video nyo. Bye-bye!